Ayun, nakahuli na naman ang aming classmate. Wow, sila yata ang sinuswerte ngayong araw na to ha. Big?
Flatted flatted.
Ah. Uy! Ah, yung pa yung tike. Big ha?
टिके। वो धागा निकालो, हाँ।
Oh!
उससे निकालो, हाँ, उसमें नहीं।
Careful. Ang laki.
हाँ।
Nice.
निकालो ना, निकालो, उससे धागा ही निकालो, डोरी निकालो, हाँ बस।
They catch again. Yan ang mga kaibigan namin dito sa dagat. Mga Nepali sila. Sila yung mga gwardiya naman dito. Nice. Kami wala pa. Zero. We didn't catch anything. Two zero. Ayan. Mga kayaya Jazz. Sundan niyo ang aming journey sa pag-fishing. Yan si Kuya Romy naputulan. May kumagat na malaking isda kay Kuya Romy naputol. Saglit lang.
Up, pull down, uh, like this. Down. Sabi na sa'yo, hindi pa marunong. Down, down, up.
Wee! Big! Wow!
Ay, mahaba?
Nice!
Ah, mahaba.
Big! I will, uh, one minute. Wow! It's big!
Middle.
Needle fish.
One kilo.
Yeah.
Where is my lure? Where is my lure inside?
Maybe more than one kilo. Nice.
Eh, this one middle.
Ah, it's the one catching needle fish. Needle fish. Ayan ang aming mga classmate.
Amis ka lang na
Ah. Wow, nice.
हाँ पूरा।
Pwede ba may ganun ka? Ba't nasan yung ganun mo?
Nandito na yan.
Mabigat yan, oh. Ang laki nun. Maybe more than.
Where is my lure?
Nice.
Inside.
Cut first the mouth.
Lure खा के
Acha, for curry.
Cha.
Lure नहीं है ना? Lure inside है नहीं है?
Fish curry.
Good for curry. Fish curry.
अंदर है lure.
Yan po, nakahuli sila ng needle fish.
अरे lure cut, lure cut.
Iyo,
Yun, nakahuli rin ako. Helicopter fish. Ewan ko kung anong tawag dito talaga. Pero tawag nila helicopter.
Sasabi.
Pang paksiw. Kaya pang pangat. Yan ang masarap.
Bakit baka?
Yung mga huli namin. Ito pa, lagyan mo rin ako. <laughs> Oh, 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 oh.
Sabi ko, lakas mo. Binigla ako.
<laughs> Naka-ready pa naman yung <laughs> Yan po mga kayayo Jazz, nakahuli kami ng alimasag.
<laughs>
<laughs> Kala na asawa ko, malaking isda na nahuli niya.
Na, nawaw mali.
Oo, mali. Yan po mga huli namin isda. Sari-sari.
Kikiluhin.
Night fishing kami ngayon, night fishing. Pag video, ang liwanag. Mm.